Wow! Namula na!
Wow, mapula.
Masikip ng aking bariwang.
<laughs> Pagdadala ng ano?
Ha?
Pagdadala ng?
Hindi ko akalain na malayo ito. Doon pala nilagay nung Coast Guard doon sa pinakadulo ng barko. Alam mo itong labasan? Siguro layo, siguro hanggang kalahati na yun eh.
Down!
Ha? Simula dito hanggang kalahati ninyo, layo. Siguro. Lagpas.
Kalahati ng?
Ha? Ikaw. Ay, yung dami kasing tao nung ano, nung ako yung paalala doon sa mga minamahal doon na pasahero. Ang kanilang daw sinasakyan, baka nagkakamali, ang kanilang nasakyan na barko ano, Santa Soledad, pangalan. Pakitingin daw ang ticket, baka hindi yun ang barko ang nasakyan. Dahil po ba eh? Sabi ng mga parang mga Coast Guard, ay sala po ang nasakyan talaga ninyo. <laughs> Makakarating kayo ng Mindoro. <laughs> Diretso na ko eh, yung sa bus ko eh. Yan, nakalagay ng bus na sa video pa. Doon ako nakasakay. Bumaba na lang ako, nasa loob ng barko.
Kakahirap ng gayon, bababa ka sa gitna ng dagat.
<laughs> Yan ay ano naman, ulit-ulit lang yung salita ko yun, yung sa sticker. Ulit-ulit yun. Hanggat di natakbo. Ay, nasa pasahero na lang yung pag hindi bumaba, ay siya ba? Madami na nga. Nalagpas. Pag nagsalita ng gayon, titignan mo yung ticket talaga. Kaya ako, pinakita ko yung aking ano eh, ticket. Ito kaya kuya, ano ang barko mo? Sabi ko, ano daw, hindi Santa Soledad. Ayan niya, yan. Ayan niya.
Sinabi mo malabo yung mata.
Oo. <laughs> Wala ako eh. Makarating ako ng Lucena.
Sige, sasakay ka lang siya na Pamindoro. Panibagong pamasahe ka.
Kung luto ka, eh talaga, ano, volume talaga na.
Ano, kasama na dun ang bayad mo sa barko?
Oo, kasama. Parang hindi naman talaga, gano'n lang tayo. Pero pag hindi ka PWD, hindi laki din sana babayaran, nasa